Nagkakaubusan na ng tiket ng bus sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ngayong bisperas ng Undas.
Sa NAIA naman kung saan marami na ring biyahero, mawawalan pa ho ng tubig dyan bukas dahil sa water interruption ng Maynilad. Live mula sa PITX, nasa frontline balitang yan, si Gerard de la Peña. Gerard, kumusta ang sitwasyon dyan?
Jiggy, alam mo, tulad nga ng inaasahan ay ramdam na ramdam na ang pagdami ng mga pasahero sa mga terminal ng bus, sa airport at maging sa pantalan. Pero alam mo, hindi katulad ng mga nakaraang Undas ay hindi ganong karami ang mga bumiyahe dahil pa rin sa epekto ng mga bagyo. Fully booked na ang ilang biyahe papunta sa iba't ibang probinsya sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ngayong bisperas ng Undas. Ayon sa pamunuan ng terminal, mabenta ang mga tiket papunta sa Bicol. Pero di gaya noong nakaraang taon, di hamak na mas kakaunti raw ang mga biyahero ngayong Undas. Kasunod yan ng pananalasa ng Bagyong Kristine at banta ng Super Typhoon Leon.
Eh siguro nagdadalawang isip yung mga kababayan natin, baka mas stranded sila.
Sa kabila nito, meron pa rin namang mga desididong bumiyahe, gaya nila Nora na uwing-uwi na raw pa Sorsogon dahil naiwan doon ang kanyang mga anak.
Kasi kahapon nag-text ako rito sa opisina kung may biyahe na. Eh sabi meron na daw, kaya sabi ko sa asawa ko, uwi na siya kasi nag-aalala ko sa mga anak ko roon.
Gaya naman kahapon, nag-ikot din ulit kanina si Transportation Secretary Jaime Bautista. Pinuntahan niya ang Manila Northport Terminal na balik normal na ang biyahe ng mga barko matapos ang bagyo. Pero gaya sa PITX, kakaunti rin ang mga pasahero ngayon kumpara sa Undas noong nakaraang taon. Kabaliktaran yan sa sitwasyon sa NAIA. Posible nga raw umabot sa 150,000 ang mga pasahero ngayong araw. Ang problema, marami pa ring aberya. Ayon sa New NAIA Infrastructure Corporation, damay ang airport sa maintenance activity ng Maynilad, kaya mawawala ng supply ng tubig ang Terminal 3 bukas hanggang Sabado. Tiyempo pa sa Undas.
Maynilad will be there to support us. Yung water delivery tanks will be there. Yung fire trucks natin dito. Sa San Miguel, meron tayong San Miguel Infra. Marami rin silang mga water tanks. So,
Bukod sa tubig, malaking problema rin hanggang ngayon ang aircon at baggage handling system sa airport. Sa ngayon, nireremedyohan daw muna nila ang mga problema. Jiggy, hindi man ganon karami yung bumabiyahe papuntang Bicol, pero marami namang pasahero ang babiyahe papunta sa Central at Northern Luzon na according to the officials ng PITX, ay ngayon pa lang nagpi-pick up. Itong pilang nakikita nyo dito sa aking likuran ngayon, talagang inasahan na raw ito dahil half day lamang ang tanggapan ng pamahalaan ngayon, kaya marami talagang makakabiyahe ngayon na pasahero papunta sa mga probinsya. Jiggy.
Maraming salamat, Gerard de la Peña.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.